We're going on a trip with our favorite rocket ship, zooming through the sky.
Hey!
Yeah.
Little Samboy!
Mga ka-rocket ship!
Climb aboard, get ready to explore.
Let's go mga rocket ship.
There's so much
Ito na! Eto na!
Hey, Going on a mission, start
Hey!
The countdown!
the countdown. Five, four, three, two, one.
Okay!
Okay, mga ka-rocket ship!
Rocket, rocket ship!
Rocket, rocket ship.
Mga rocket ship!
Rocket ship.
Rocket one, rocket two, rocket three.
Rocket ship naman dyan! Rocket
Rocket ship.
four!
Nagpalit kami ng pangalan kasi meron na.
Makisama ka naman, boy!
May kolokoys na.
Rocket ship. A ship.
May kolokoys na kasi.
Okay.
And it's a Zamboynatics again, back at it again with some reacting to old photos.
Baka makasuhan tayo eh. Yes!
Tayo back again!
Part two!
Part two, pinakahihintay.
Ang init! Shit! Oh!
Malapit, malapit na magtapos, malapit, malapit na magtapos mga pre.
Oh.
Kaya kailangan na nating tapusin to.
Yes.
Huwag sana maging close yan.
Siya sobrang hot natin.
Tinamag na yung channel natin.
Aray.
Sana may close yan eh.
Kaya, uh, to, magsisimula na tayo ulit
Kaka.
Mabait naman yan.
kay Krisha Alistair Pares.
Whoa!
Woo! Parang sumali ng competition to ah.
Sagala yan, pre.
Oo ba?
Sagala.
Pakita ng picture. Daming pamaypay. Ito yung picture niyan guys.
Na Uy!
Oh, uy!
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 What the shit?
Uy!
Ito na si Krisha ngayon, boss.
Ganda na.
Uy.
Boom! Puta, nakaganto pa pre,
Oh!
Uy!
oh.
Kala ko.
Oh! Yung, yung, yung kanina, yung
Apa.
Cute girl.
old ano, parang ano,
Okay, girl.
Flower yan, oh.
Flower girl. Bulaklak.
Piat din to eh.
Yes.
Sa Piat to eh.
Yes. Sa, ano yan eh.
Flower.
Laing Fiat na rin yun.
Gawin natin ang Krisha pose. three, two, one!
Sure.
Go!
Rocket ship!
Ooh!
Balik na tayo. At saka ano pala to, isasama namin yung mga luma nating kaklase. Grade eleven.
Mm, yung mga, yung mga
Love you guys.
Huwag siwala ka.
suma, suma, sumakibal.
Mga kabilang isku eskwelahan ng mga taropahan.
Yes.
It's a what?
Ito ang picture.
Ayaw, ayaw.
Uunahan natin kay Venus Ponce.
Oh, Venus.
Uy!
Oh!
Hi, Venus.
Humihigaw na, higaw na silver with ano, kwintas na
Kumusta ka na dyan?
Ooh.
silver.
Hi, Mami.
Ayan. Si Venus ngayon, paupo-upo na lang sa school.
<laughs> Hi, Mama. Nasa YouTube na ako.
Yes. Tamang Ayan.
Upo lang. Napapaupo
Sinashoutout ko nga pala yung
Ano,
lang sa school, oh.
mama.
Ayun, may katabi pa
dala, ano,
Dali
Grade eleven ba yun? Grade eleven?
upong dalagang Pilipina.
Upong dala, dali ka kay Sir,
Dalagang Pilipinas.
Yes. Isang dalagang walang pambiling pera.
dali ka kay Sir Crony. Walang pambiling pera.
Lumali!
Ayun.
Tapos na, pare.
Ito, sunod, ni Sheila.
Ayun. Sheila
Woo!
Sheila Grace.
Ooh.
Transferee.
Sila yan.
Let's do the, let's do the Sheila pose in three, two, one.
Idol. Idol. Lodi, Lodi.
Ganun ang boss, Sheila pose yan.
Basta ganun.
Sheila Pops. Yeah.
May paikot pang ganyan.
Parang Zamboynatics rin yung pre, ah.
Zamboynatics talaga to, pre, oh.
Two joints,
Oh.
Oh.
parang Sheila.
Two joints, parang Sheila.
Grabe.
Let's go!
Ito si Sheila ngayon, boss.
Chika base.
Marbas!
Hoy!
Oh!
Wow!
Oh!
Ito.
Oh my God!
Wow! With Nakasalamin!
Oh my God!
With Snapchat pala to, boy.
Cherry. Cherry blossom.
Snapchat, nag-i-Snapchat na.
Yes. Snapchat pala to.
Si Sheila.
Napakaganda, pre.
Oh
Bago to si Sheila
Nakakalami.
my God!
eh. So, sunod.
Shera Ocampo.
Ow!
Ooh!
Ow!
Ow!
<laughs> Padila-dila pa, boss.
Ow!
Ala, ano ka
Ow!
Tama
Gaya natin yung post,
dito,
ito, ah.
gaya natin post.
Dedemon? Kaya natin post. And five.
one, two, three, two, one.
Two, three, go. Oh.
Pero ito maganda. Nakatayo siya na nakadress.
Ayun, kita-kita niya yung
Ayun!
Yun.
tsura.
Ayun!
Ito yung tsura niyan.
Napakaganda naman yan.
Napakaganda. Laki pinagbago, hindi na nakadila.
Napakaganda, pre. <laughs> Di naman.
Sunod!
Ayun!
Sino kaya to?
Tirador, tirador? Si tirador at shooter ng Zamboynatics kasi wala eh.
Tirador? Ay. Wala.
Oo, wala.
Pero ito, Jonalyn P. Rosario.
Yo!
Momo Challenge!
Oh!
Ano, ah, parang may bubble gum pa yung pisngi niya.
May bubble gum pa.
Ayun!
Yes.
Ang cute eh, no?
Maya pa, like kambe.
Napakaputi.
So, whiting skinnies.
Napakaputi.
Skinnies.
Whitey, whitey.
Parang inedit yung kilay.
Skinless. Oh, grabe yung ano, pixelated.
Skinless makinis.
Pixelated yung kilay niya.
Pixelated yung
Ganda eh, oh.
Skinless makinis.
kilay.
Parang trokinis, adictutis.
Eto, pero ito.
<laughs> Ito si Jonalyn ngayon, humanista shirt.
Oh, yun.
Yan.
Yes.
Wow.
Ayan yung nag-cheer dance tayo.
Cheer dance.
Yes.
Pakakit naman yan. Oh.
Ay, ay, money. Ito na!
Oy! Oy! Oy!
Let's do this post. Kilala nila to. three, two, one.
Na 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 na.
Everyone. Everyone, everyone, madam.
Kumbaga,
Yo!
fourteen girls in one section.
And five, four, three. Nasa banyo pa.
two, one.
yes.
Nasa banyo pa siya, boss, oh.
Ooh!
Saba, ito, ito, yan.
Oh. Uy, di pa pinapakilala.
Ah, nasa banyo. Tumae sa may ihian, pre. Tumae sa ihian.
Hindi, ano lang yan. Ah,
Bulandos, pre.
Naka-post lang yan, naka-post.
naka-post lang.
Tamang posing.
Bulandos.
Ito.
Ready to calibrate.
Itong picture na to, wala na siya dito, pero nag-king of the night lang naman ng aking
Yes, iba talaga ang, ang charisma.
Oh! Bulang dos. Oh.
charisma lang.
Bulandos.
Tingin sa akin ng iba.
Sa akin ng Bulandos.
Bulandos!
Oh!
Hey!
Tingin sa akin ng mata.
Bulandos!
Bulandos.
Yo, next, next.
Sunod, isa din siyang ex-classmate din.
Oo.
Yes.
Nung
Yun, sige.
Isa sa pinakamatatalinong sasakit.
grade eleven.
Yan ang gusto ko dyan.
Yun.
Yan ang gusto ko dyan.
Kumbaga yan yung pinaka ano.
Yun.
Hey Jude!
Jude Vincent Castro.
Ayun.
Hey Jude!
Ayaw.
Hey, you.
Judah, Judah!
Judas!
Gawin natin ang Jude pose in three, two, one.
Judas!
Dito eh, ano, master pa siya
Dimples, oh.
Oo.
ng computer shop.
Baser ng com shop, parang nahiya pa, oh.
Tamang concept lang.
Webcam, webcam lang, di ba?
Uy,
Mga, mga,
Nahiya yung...
napakakit nga naman. Uy, may nakahubad po.
mga three M P pa yung pixel, no?
Sino ba yun? Hindi ko kilala yun. Sino ba yun?
Oh, nahiya yung kasama niya, oh, umalis.
Ayun, oh, yun, oh, puta, mahaba rin ang liig.
<laughs> Sino kaya to, ha?
Parang,
Mahaba rin ang liig.
Comment.
parang, parang, parang ate niya ata, ay parang kapatid niya ata yan.
Oh, comment down below kung sino ka man.
Yes.
Ah, ito na si Jude ngayon.
Ayun!
Ooh, napakaganda ng
Ooh.
Pamatay!
view.
Enjoying summer.
Napakaganda.
Napaka-pogi naman, napaka-papi eh.
Parang nainitan si Jude kaya tinaas yung sleeves, ah.
Ow!
Tinaas yung sleeves, oh. Tingnan si Jude.
Ow!
Higupin, higupin.
Handsome.
May ano pa.
Oh, ito kasi aklas.
Ay, higupin.
Oh.
Ay, paano ba yung cheekbone? Oh, cheekbone.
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 <laughs> Sunod.
Cheekbone sa ganito yun.
Manager.
Manager!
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 Love you!
Gra
Ten, ten.
Gerald.
moving up ceremony pa to, boss.
Napaka-cute mo naman.
Yes.
Ooh!
Yung
Napaka-cute naman ni manager.
Medal.
Napakakit ni manager, oh.
si manager talaga, iba talaga eh.
<laughs>
Para ano siya, parang maliit
Hindi, napak... Talent.
Inubo.
maliit na version ni ano,
Yun na ba?
Sumabit. Oh my God.
Flappy Bird.
Junjun Ferrer.
Ah, Flappy Bird.
Junjun Ferrer.
Uy, napaka...
Uy.
Uy, ano yun?
Okay.
Napaka-talented dito ni Jera, sobra.
Ako na maggitara.
Sobrang talented niya. Music, music,
Music.
Music,
academics, nag-sports.
Music.
papel,
Oh.
Oo.
karton.
Mang kontrol ng ahas. Kumuha ng karton. Ako na.
Magtanim ng agriculture.
Ah, magtanim
Ito na si
Kumain ng Toblerone.
ng pako.
Kumain ng Toblerone.
Ah.
ito na si Mister Guy Directional.
Yo.
Ah!
Mister Guy Direction yan.
Superman pose.
Mga pa
Nag-improve siya ngayon, pre.
Superman Post.
mga fans yan ng one D.
Kilala nyo ba sino si Superman Post? Comment nyo lang sa baba.
<laughs>
Yes.
Oh.
Superman pose.
Ayun.
Sunod, Sarah May, Focus.
Ayun, sabi ko
Sarah.
Audio!
ayun.
Napaka-cute.
Ching Chong.
Sarah. Ay.
Ah, ah, napaka-jumbo pa ni Sarah dito, pre.
Ayun.
Ang cute, ang cute, ang cute ni Sarah dun.
Jambuleto, ayun.
Oh, you cute ba, cute?
Ayun. Wala pa.
Oo, ang cute ni Sarah.
Cute ni Sarah.
Cute na ni Sarah eh.
Ch- chubby cheeks.
Eto na si Sarah ngayon.
Ito na si Sarah ngayon.
Naka, ba, naka ano siya?
Bandana.
Bandana na.
Abandana.
Kailan ba yan nung ano yata yan?
Dose.
Dos.
Foundation Day.
Foundation yan.
Foundation.
Foundation yan.
Dose, dose.
Go!
Talagang kumita yung bandanang yun ah.
Oh, napakaputi na ni Sarah ngayon.
Hmm, kumita na.
Sobra.
Oh my.
Oo, iba talaga.
Oh my God. Oh my God.
Iba talaga pag laing Josh. Oh,
Alay.
Ay, sunod natin ang isa sa pinakamalalakas ang boses. Mahiyain pa sa picture.
Yes.
Hmm.
Maya.
Sweet girl.
Maika Mendoza. Let's go.
Hi, Micah.
Let's go, Maika!
May isang sayaw ka kay
Ayun.
Louie!
Louie!
Louie! Taro pa rin natin yan, Louie.
Okay.
Louie.
Hi, Louie.
Pu purity, purities.
Ingatan mo si Micah.
Lakas mo mag-E S, pre.
Push natin yan.
Purities.
Napakalupit niyan. Louie yan eh. Dancer pa yan.
Arr! Oh.
Ito pre, may pang vintage na pala siya eh.
Brum, brum.
Hmm, tamang
Yes.
Ito na vintage mo.
vintage no.
Tamang vintage, mala retro ang galawan.
Medyas ba to?
Ayun, meron.
<laughs> Labas ang medyas.
<laughs> Labas ang may... Oh.
<laughs> Diba? Ito, ito na si ito
Wala pa yon. Wala pa yon.
Wala pa yan.
na si Maika ngayon. Nakatayo sa thesis to pagkatapos ng thesis. You know?
Ayun.
Yun.
Pareha sila ng D P ni...
Oo.
Mamaya, malalaman niyo kung sino nga parehas niya. Ito, sunod.
Iba talaga eh. Ka-thesis mate ko yan. Magaling, magaling.
Ito, sa sunod, ang
Solid.
Ayun, sino yan? Sino yan?
pinakamaangas at pinakamatindi.
Ooh.
Brenzel.
Ooh, Brenzel.
ten.
Pretzel.
Ooh, go Samboy!
Kasama si Pretzel.
Go,
Brenzel.
Samboy.
Samboy!
Anak ng aso.
Ah?
Sampo yung anak ng aso.
Anak ng aso.
Bren Brenzel tsaka si Presi.
Anak ng Tokneneng. Oh.
Ooh.
Pagsasamahin natin sila ngayon dito ah.
Ayun, best friend forever.
Si Brenzel ngayon ay ganito na.
Ay, ito na siya.
Yun.
Ayun,
Tamang
Yun.
naliligo.
Talagang ano, iba.
sunkist lang.
Brenzel post in three, two, one.
Nyek. Yan.
Ngek, ngek.
Ito yung kasama niya.
Ako kilig si Samboy.
Ito na si Pre, ito na si Presi ngayon, boss.
Mole. Oh, jumole.
Wala na dapat pang tanungin. Ayan na si Presi.
Ayun.
Ayun si Presi.
Iba talaga.
Iba talaga.
Isang dalagang Pilipina.
Ay.
Ay, ay, na, oh, mama.
Dalagang Pilipina, yeah. Sa Dalagang Pilipina, oh!
Oh, namimiss ka na namin.
O, sayawan. Mag-split ka na ulit.
Namimiss na namin kayo lahat.
Mm, wala nang tigas din.
Wala na tiga-split.
Aw, ayan ang idol ni Art.
Ito na, sunod.
Ito.
Idol ni Art.
Lahat.
Number one!
Lahat na lang idol mo.
Oh, hindi. Gagi eh, ang pinaka-idol ko.
Diana Maris.
Oh, yan naman.
Badulyo.
Ayun.
Idol, idol!
Iba, iba. Grabe, may
Laking camera sister
Autograph ha,
iba na.
pala to.
autograph.
Idol yun.
Laking Retrica pala to. Laking...
Retrica Sisters din pala to.
Nare.
Lintik ang mukha ni Diana, eh, no?
Teka. Ow!
Maga.
May...
First picture muna. Diana post first picture. three, two, one.
Uh, ano yan, pre? <laughs>
Hindi ko alam, pero
Nyek. Pangalawa. Second post ni Diana.
Ayan. Oo. Uh,
Ano na ba?
Pangatlo.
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 ano yan? Napakahirap naman ng mga post niya.
Pang-apat. Ito, madali na to pang-apat, pre.
Pangapat.
Ayan.
Ayun.
Ah, gano'n?
Ha?
Ayun. Di ba ang hirap?
Napakahirap ng post ni Diana.
Abo.
Napakahirap, napakainit na po.
Parang filter na sa Retrica to, ah.
Para na po kami pinapakaluan dito.
Parang hirap na hirap si Diana huminga dito, ah. Ito na po si Diana Maris Padulyon.
Ayun, ayun na siya.
Ngayon.
Oh! Idol ni Art yan.
Ayun! Ayun.
Idol ni Art yan.
Eh, nas napansin ko lang sa mga post ng mga babae yun, may lagi
Idol ko yan, pre. Napakagaling pumorma niyan.
Laging,
Oo,
nakaganon,
oo, pupwesto muna ako.
gano'n.
Kasi mukha nang napakainit na talaga.
nakaganon, nakaganon. Diba?
Para saan ba yun, ha?
Hindi ko alam.
Hindi,
Ang init dito.
Para kasing parang
ano kasi yan?
Ano yan, masakit ang ngipin?
hindi, <laughs> hindi parang hinu hinuhubog nila yung ano,
O namamagay yung panga?
Baka namaga ang beke.
Oh.
parang contour
May beke yata
<laughs> Namaga
sa bibig, di
pre, no?
ang beke.
ba?
May beke
Hindi, pero
Oo, oh.
sa panga.
isa rin to, talented din to si Diana.
Oo, magaling sumayaw, magaling
Talented yan. Talented yan si Diana.
Idol ko yan sa pormahan, pre.
mag-drawing. Yan.
Kumakain ng bubog.
Maganda rin boses.
Lodi yan sa pagdodrawing, Lodi ko yan.
Maganda boses, magaling pumorma.
Tumutuloy sa kawad ng kuryente.
Lagi yan nagpapahiram ng lapis na basura.
<laughs> Tumutuloy sa
Pinapapak yung ano, pintura ng upuan.
Hindi, nag-ukulele din to si Diana.
Yun, pero shoutout kay Shehi.
Oo. Ukulele. Oh.
Ah, si Shea, shota pala yun.
Ang daming E eh.
Dami mo ng talo, Shay. Bumawi ka naman.
So, sunod. P Sino, sino, sino?
Oh!
P M Me form. eighteen slots for paluwagan.
Oh.
Yes!
Si Donna!
Donna Joy
Paluwagan girl!
Si Donna pala to!
Gonzalez! Ito si Donna.
<laughs>
Yatits na yatits si Donna noon, guys.
The paluwagan girl.
Paluwagan.
Jambu!
Sarap ng pagkain daw na, no?
The
Ito pa, may isa pa.
May
Paluwagan Queen.
Dadagdag natin.
isa pa, may isa pa.
Ito.
Ooh!
Dito nagsisimula ng Jumambo yan, ah.
Tingnan mo naman ayun.
Jumajambo na.
Teka na.
Jumajambo na lalo.
Jumbo ka na, boss.
Jumajambo si Donna. Ito na yung kay...
Sarap pagkain eh, no?
Ito talaga yung final Donna.
Yes!
Yeah!
Nakaharap.
Uy, antok na ako.
Ano talaga? Donna, pasali sa ano ha, paluwaga.
Yung iba yung sunkiss sa mukha.
Oh. Easy, Klein. Ha?
Yung kanya yung sunkiss sa tuhod.
Yun.
Di ba?
Dito.
Yung iba sunkiss naka, sa mukha.
Ang ganyan, ganyan.
Ayun.
Ayan. Ito ang sunkiss ito sa tuhod eh.
Good.
Ito yung tuhod niya yung sunkiss, pre.
Ay, na,
Yan ang bago ngayon, pre.
Sunod natin.
Ayun.
Basta P M nyo si Donna kung gusto nyo mag-order ng kung ano-ano dyan.
Sino naman yan?
Malupit yan si Donna. Ref, T V, electric pan,
Entrepreneur!
Ayun.
Rice,
eh, gal, kal,
Kotse.
Cooper.
kalandi uling with charger.
Lamborghini.
Refrigerator.
Oh,
Oh.
Kung
Lamborghini.
Ito, ang
ano-ano, sapatos.
Helmet ni Junjun.
Oh. Oh,
rice cooker with
Dagger, B O T.
ito, ang ang isa sa pinaka ayaw dumi
Ayun.
Ayun.
ayaw dumilat.
Ako si Ivy.
Magdilat-dilat ka na naman.
I B
Ivy, parang bago na tong picture na to eh, no?
It is I B song
bago na ata yan.
Bago yung mukha ni Ivy dito.
Parang walang pinagbago.
Parang wala pinagbabago.
Ooh.
Maputi, chinita.
I B
Nakapikit ka pa din. Ano ba naman
Model.
Ching Chong
Ba talaga?
yan?
Ching Ching
Model.
Chinchong.
Ching Chong pa din eh, no?
Ayun.
Dilat-dilat, Ivy.
Credits, Sir Bill Anas.
Oh, serve lang.
Yes.
Ayun.
Ayun.
Yung kapatid niya, masaya na, kakainin na ng palaka.
Sino yun?
Wala ka ba yan?
<laughs> Sa picture pa rin siya, nakapikit pa rin siya.
Ahas ata yan, ahas, pre, ahas.
Ayun.
Ay, parang.
Ah, sa sa tayo.
Ayan, inandito na.
Meron, eto na si Ivy ngayon na medyo dumilat, pinilit dumilat sa
Ayun.
Ayun.
dito.
Yan!
Dumilat.
Dumi.
Isa na pong magandang
Yan, first time in the history.
First time, gumising ka din,
magandang
Dumilat
Ivy.
kaklase.
maigi.
Dapat itong mata na lang, pre.
Napakaganda ng mata noon.
Ayun, tama.
Ayun.
Illuminati?
Lintik ang mata noon, Iskimolen.
Ito pa isa.
Ah, Iskimolen.
Ito pa, boom. Parang naglag yung ano, Snapchat ah. Ang daming tenga nung werewolf.
Ayun.
May, may glitch.
Oh,
Hindi, naka, ano, naka
Nag-glitch lang. Nag-glitch.
Naghang. Ano ba naman yan?
ano ba naman yan, sir, mga sir?
Wow.
Oh,
Nakadilat din siya dito, no?
Ayun.
Ayaw kasi dumilat nito eh.
ayun.
Ayun!
Ito,
Uy!
Ayun.
sunod.
Styling.
Ang secretary.
Yes.
Yes.
Pinakamagaling magsulat.
Hotdog ni Aljur.
Longganisa ni Alden.
Hotdog ni Aljur. Ano na, pre?
Insert! Langganisa ni Alden.
Ito na, Elea Jane Sale graduation.
Ooh.
Yes!
Jeje, Jeje mo, Jeje.
Ooh. Graduating.
Yes.
Graduating, gagraduate na ulit ngayon yun, sakto.
Isa rin niya magandang kaklase.
Gagraduate na ulit.
Kilay on fire!
Oo nga, no.
Aw!
Easy out.
Lintik magkilay si Alea.
Tamo yung piyat, pre, oh.
Wow.
Aw!
Lumang-luma pa yung piyat.
Oo, luma pa yung Fiat eh, yung dinosaur eh.
Ayun.
Nanging itlog pa lang.
Oh.
Pero balik tayo sa mukha ni Elea.
Ayun.
Oh. <laughs> Gagraduate na rin to ngayon. Gusto ko i-compare na tong mga to.
Yes.
Oh!
Ayun.
<laughs> Ito sunod, eh, wala yun. Ito na, ito na.
May, may malaking mukha doon.
Edit ko yun sa unang video.
<laughs>
Ito na ang Elea ngayon.
Ooh.
Woy!
Wow! Op, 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 op.
Mali yan. Mali yan!
Dali yan.
Yeah.
Mali yan!
Yan ang
Next, next mo, next.
Ito.
inaakala nyo.
Ayun.
Ayan, si Elea.
Yan.
Ex ko po yun.
Mas maganda.
Ex ko po yun, si Kyline Alcantara. Ex niya daw po yun si Kyline. Ito talaga si Elea.
Ganda talaga ni Leo. Ang puti eh, no.
Birthday to, di ba?
Birthday po yan.
Birthday niya.
Yeah.
Ba, mukhang galit,
Birthday niya to, di ba?
Yes,
Oh boy.
pre.
girl.
Mukhang galit ata sa atin to, pre.
Galit ata yan.
Kilay pa rin.
Tamang fierce lang.
On fleek pa rin.
Patugtugin mo ang Illuminati natin, pre.
Illuminati, Illuminati.
Illuminati in three, two, one, go!
Two, one, go! Hotdog ni Aljur.
<laughs> Longganisa!
Longganisa ni Alde.
Hotdog ni Al.
Tosino ni Jose.
Cheese dog ni Vic.
Uh, maraming salamat po sa mga sponsor.
Ayun.
Sponsor sa atin yan. Hotdog ni Aljur.
Sponsor.
Uh, sa unang kagat.
Ah.
Buhok lahat.
Tinapay lahat.
Salamat nga pala sa French fries ni McDo. Ah, French fries namin.
Joe! Ito na ang sunod natin.
Ayun.
Medyo masakit pero kailangan tanggapin.
Oh! Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Okay lang.
Akala ko ikaw ay akin.
Ay, ay, ay.
Totoo sa akin pa rin.
Chip,
Ah.
Ito, Chario pala kung hindi nyo alam.
kinagat mo sa pangin. Cherry.
Parang kamukha. May kamukha eh.
May kamukha to ah.
May kamukha to, boy.
Squidward Tentacles.
Hey! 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 Hey!
Art gun, art gun,
Art gun, sila
Art art
art gun, art gun.
yan, art gun. Okay na yun, pre, okay na. Ayan, Chario pala.
Napakainit naman po talaga.
Blue shirt, gold chain, and uh, no reading glass.
Napakainit!
Pasensya na po. Naliligo na kami sa pawis.
No grades.
Sino kaya kamukha nito? Comment down below kung sino kamukha.
Comment down below kung sino kamukha nito.
Oh my God.
Censor natin yun.
Sensor natin.
<laughs> Censor again.
Sensor ulit, sensor.
Sensor again.
Ito si Chari ngayon. Kaya ba yung censor yun?
Ayun.
Oo, kaya.
Ito si Chari ngayon, pre. Boom! Reyna Mora.
Ooh.
Rate na mura.
Mora ba to?
Reyna Mora.
Mora, Mo, Mora, basta siya. Santa Cruzan.
Santa
Santa Cruzan.
Santa Cruz.
Cruzan.
twenty eighteen.
You.
May Riders
Oh,
Oh, gaganda
Rald.
malungkot pa din, no?
naman po talaga ang ating mga kaklase.
Pa-riders moral.
Oo nga, no.
Napakaganda po talaga.
Nag-ride si Chari. Nakagown.
Yes, iba.
Yun, makintab pa.
Ay, twenty fifteen, twenty eighteen pa ito.
Mukhang may piso doon.
Bago-bago lang.
Ah, may piso doon.
Ito, Chari pala riyan, guys.
Yun, Chari yan.
Huwag niyong kalilimutan sa balota.
Napaka...
Ito na, si seatmate.
Ayun, seatmate.
You.
Mate.
You.
Si Chloe.
You.
Yes.
Oh, Nicole.
Nicole Niao.
Welcome to Mobile Legends!
Oh, Kardashian.
Oh!
Chloe!
Aw, nakaano pa eh, Piat. Ano?
Gan ganito yan eh, picture ng mga dati. Yung hat lang.
Killing spree!
Oh!
Yung happy lang, pre. Happy lang yung picture.
Oh.
Patugtugin mo.
Double kill!
Oh!
Oh!
Ito yung isang picture dati.
Ang galing mo!
Triple kill!
Oh! Ang galing mo, Nicole!
Pero hindi, pre. Ito na si...
Quadra kill!
Oh!
Oh! Ayan, ayan na siya.
Pre! Ito na si...
Kill!
Ito na si Nicole ngayon, pre.
Ayun! Boom!
Ooh. Oh.
Thesis ba to?
Monster kill!
Oh!
Piat pa rin, Piat.
Monster King.
Monster Kaya pa din.
Fiat pa rin. Loyal sa Fiat.
Hmm.
Shine, shine, shine.
Loyal, loyal is lo
Shine,
Like a
shine, shine,
shine,
diamond.
shine.
shine.
Miss ka namin, Fiat.
Pero ang ganda, ang ganda, ang ganda mag-picture talaga dito sa bilog na yun eh, no?
Hmm.
Ang ganda kasi ng pagkakaano.
Ukit.
Basta yan, seatmate yan, si Nicole, isang napakatindi niyan.
Pagka-ukit. Pagka... You!
Kasunod!
Ayun!
Yun! So, ay, oh.
Mga kadota lang yan. Sila magkakadota lang ang makakilala dyan.
Oo. Di ako kasama nila.
Pakilala mo, Josh.
Yan, ang tropa kong ma...
Mm.
Ma...
Matangin.
Ah!
Yan, ang pinaka physically fit.
Yun.
Physically fit sa buong tropa.
Run!
Ayan, ano ba?
Get over here, fudge.
Ki- Mark Kian Balete.
Ooh! Guess po ang kanyang damit.
Oh.
Isa po siyang gangster.
Parang nasa birthday yan pa ni Laila Patricia Patrick.
So, yan.
Comment down below kung anong sunod ng Patrick na yan.
Sino ka?
Kung Cade ba yan.
Patricia, Patricia Atal. Oo, oh, classmate ko yan elementary.
Patricia ba?
Yes. Ayun.
Ayun, Laila Patricia, shout out.
Yes.
Kahit di kita kilala.
Ayun.
Ayun, naka-guess pa eh, no?
Mukhang ano nga.
Parang may binubulong to.
Ayun.
Ayun.
Uy, mamaya, pre.
Ooh!
Ay, mamaya.
Ano kang binubulong mo, pre?
<laughs>
Ooh! Ano kaya
Binubulong, pre.
Ano tayo?
yun?
Dota, Dota pre, Dota ha?
Sup- support ako mamaya, ha.
Oh. <laughs>
Kaya tuwan-tuwa siya, oh.
Dota ba din?
Ooh!
Dota ba din? Oh.
Dat, ano, parang
Dota pa din.
Napakainit!
hindi pa, hindi pa masyadong, ano,
Napakainit talaga.
Jambu. Oh.
jumbo si Kian dito.
<laughs>
Hindi, pero hindi talaga jumbo si Kian talaga dati.
Payat pa eh, no?
Payat pa eh.
Sagana lang sa pagmamahal.
Ooh.
Ow!
Uy!
Hashtag President.
Shout out, shout out.
Shout out, Mami.
Shout out.
Ah.
Ito na, si Kian ngayon, nasa church nila yan. Church niyo to, di ba?
Ooh!
Oh, church namin.
Ooh!
Pogi, pogi!
Pagkakalala ko, church nila yan. Nasa
Pero,
Ooh, binaril ang
Oh!
Binarel!
Oo, rat rat.
Ayaw mo bang i-invite?
uy, hawak ka na, pre!
Ayaw mo silang i-invite? Ayan, invite.
Ano ah, invite sa church namin. Yes.
Located sa may Tanza.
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 Napakaganda yan. Solid yan. Napakababait ng mga tao.
Napakagaling.
Nakapunta na kami dyan. Solid lahat ng tao.
Amen.
Amen.
Arigato.
Yan, yan. Sige yan ngayon. Nakaganyan si Kian.
Ayun.
Parang ang tamlay ng ano niya na.
Ang tamlay
<laughs>
Mukhang gutom.
na, kailangan, gutom pa
Mukhang gutom na gutom ka,
Gusto
siya dyan.
Kian ah!
kumain.
Kailangan pa niya ng energy dyan.
Gutom na yan.
Yan.
Mukhang kailangan ng energy ball ah.
Si Kian ngayon, boss.
Init, pre.
You.
Ayun.
Napakainit talaga, pre.
Buksan mo yung ano.
Pre.
Ito na ngayon, boss.
Ooh.
Jana Elaine Bulda.
The cute.
Yo!
Ang init.
Ayun.
Sobrang init po talaga sa Pilipinas.
Pinaka-solid na kaibigan.
Napaka-cute.
Pinaka-solid.
Miss Jana.
Ito yung una nakilala ko sa Fiat.
Nag-o-on na ano talaga.
Si Bolda.
Napaka-cute.
Ito si Jana ngayon.
Ooh!
Pareha, ito yung sinasabi namin parehas nung kay Maika kasi isa lang sila picture.
Ah.
Yan.
Oo.
Yun.
Thesis to na pagkakaalala ko.
This is and go.
This is siya, this is.
Thesis yan, thesis mates.
Thesis mates.
Well defended.
Ooh, ang Colosseum ginawang pamaypay.
Ito, kasunod.
<laughs>
Mayo, Patalan, Lela, Lea.
Oh, Mayo.
Mayo Leia Mi. Oh,
Kaya,
Mayo.
yeah.
mabait yan, mabait, mabait.
First picture in three, two, one. Second picture, heart na kalahati lang yan, boss.
Mabait. Oo nga no, puta, napakahirap.
<laughs> Nakalahati ang
Napakahirap nga oh.
Napakagaling naman po talaga.
Sino kaya ang magbu ang bubo?
Kung nahanap niyo yung kali, kal, kanan, kaliwa to eh, kaliwa, yung kaliwa nung kabiyak.
Yun.
Oo.
Ayun.
Comment down below.
Comment down below.
Comment down below.
Ayan, napakabit.
Alam mo na, the best.
Ayun!
Oh!
Ito sunod, pre.
Ayun!
Yun!
Ayun.
Ayun, isa na naman.
Electrica Sister din to.
Letrica Sisters, isa ka na, kasali ka na.
Replica sister. Sorry.
Lai Jordan Declaro.
<laughs>
Ooh, right.
Eliza Rose for short.
Declaro.
Rose!
Bro!
Isa rin, isa rin nagpatibok ng aking puso.
Rose for shorter.
Oh!
Na hindi ko makakalimutan yan, ha?
La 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 la.
Grade, grade
Yan.
Joke lang, joke.
eleven, no?
Yeah, grade eleven.
Hey, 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 hey,
Ano ba maganda sunding picture dito? Third picture nila in three, two, one.
Ah, nakanguso no.
Oo, nakanguso.
Kaya
Ralph, sumama ka para kang tao.
Oh, <laughs> Retrica Sisters ka na.
Retri kasi, oh.
Pero eto, eto na sila ngayon.
Napakainit, di ba?
Au!
Ooh! Mukhang blackboard ata yan. Ano ba yan?
Hindi blackboard to eh.
Blackboard. Blackboard.
Blackboard.
Oh, ayan o, tiles ata.
Jumbo na rin eh, oh. Jumbo.
Ta tiles na
Tiles nung sa mga tabi.
Ah, tiles.
wet.
Tiles pala. Tiles
Tiles lang.
Tiles na wet.
na wet.
Sorry, sorry, sorry.
Jumbo na talaga eh, oh. Jumbo.
Akin na.
Jumbo na yan, si ano.
Jumbo na rin sila.
Si Kabarya nila eh. Yan, sexy yan sila, sexy yan sila.
Oh, sexy yan. Lahat yan.
Sexy yan.
Sexy lahat yan.
Jumbo!
Chubby is the new sexy.
Sexy.
Yes.
Yeah.
Ako na nagsabi niyan, Lay, ha?
Ito sunod.
Yan!
Ayun!
Sa sa pinakatahimik namin kaklase.
Oo.
Napakatahimik pero ngayon,
Napakatahimik, di nagsalita, isang taon eh. <laughs> Napakahirap nun.
Pag tinanong mo yan eh, tanungin mo ako si Madeline. Tanungin mo ako ng kahit ano.
Ano?
Tanungin mo kung kumain na ba ako.
dumali ka, peace.
Kumain ka na ba?
Hmm.
Oh! Oh.
Yan. Para kay Lay, para kay ano yan, Madeline.
Yeah. Break mo na tayo.
Swiper! Swiper!
Gawin kay Kauleta.
I'm
The map. Ayan, so Madeline A. Grubay po.
Ba't ba I'm the...
Ito na si Madeline ngayon.
Ayun!
Ooh!
Pierce.
Nag, nagsasalita na siya dyan.
Ears.
Isa isa na dyan. Tanungin mo ako, kumain na ba ako?
Kumain ka na ba?
Oo.
<laughs> Ganun pa din.
Nagkaroon ng konting segundo. Sa rin, pinakabunso ng
Ayun!
Pinakabunso.
Humanities. Kilala mo na yan.
The cuties.
Hi!
Irish
Irish
Hi!
Nicole.
Nicole Ramo.
Hi, kuya! Hi, kuya!
Hi, kuya.
Hi! Hi!
Kuya! Kuya!
Mm. Yan, paypayan mo kami.
Ah. Ay, ito yung kabiyak ni Leia May.
Yes!
Yun, ito yung na...
Ito na pala ang susolve sa
Ayan na.
Ito na pala.
ating theory.
Best friend.
Kaya pala naging mag-best friend.
Ayan yung kami. Oo, nga, ganun.
Yun,
Kabiyak ni Irish siya.
Dito lang.
Mga ganun lang ba yun?
kaso ganun yung
Dito, pa, para kasing nag-i-evolve pa lang yung puso ni Leah May.
Ano ba?
Yan, paypayan mo
Kaya
Nag-ibot pa lang yun.
ko.
maliit lang.
Hmm.
Parang wala pa siyang kamuha-muha sa mundo.
Paypayan mo ko.
And the next batch is...
The
Nasa Xbox.
Ayun,
Wait
next batch
sino
lang, hindi.
is...
Ito yung Irish ngayon, pre.
naman?
Nawala yung Irish ngayon.
Nawala.
Uh,
Ah, Finding Irish.
Hinahanap pa natin si Irish.
Wait lang po. Kasi ano po, mahirap po talaga maghanap.
Nanap na si Irish. Irish!
ayun, ayun, oh.
Baka nasa bulsa.
Irish.
Irish, baka nandito, pre.
Irish, ah. Ah, ito na si Irish ngayon, pre.
Ito, pre, baka nandito.
Irish?
Ooh!
Ayun, si
Irish?
Ayun si Irish.
Irish!
Ay, si Irish po. Tingnan mo,
Nasaan?
Ayun!
oh. Ayan, oh. Ito si Irish ngayon, oh.
Doon daw.
Oh.
Oo.
Ayan na, boss.
Ooh!
<laughs> Nakabulaklak pa, boss.
Makaporma!
Di ba tumigay?
Nakatago pa sa kama ni Sameno.
Ang iskimo flower horn!
Ooh! <laughs> Flower roll.
Iya to, ha.
Ooh!
Ikaw, ha.
Ayun!
May dala ka, ha.
Cutie!
May dala ka cellphone, ha.
Hmm, bawal yan.
Cutie girl.
Oh, bawal yan.
Pero malapit na mag...
Shoutout nga pala kay Danuko eh.
Malapit na ang kalayaan.
Oy, Danuko!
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 Lagi nakaayos
Gano ko?
Graduate na tayo.
ng buhok.
Boy, hawe!
Boy, hawe! Danuko, boy.
Ano na. Ito na si Irish ngayon, ha. Galing siya dyan, sa ilalim.
Sino kaya to? Kinakabahan ako.
Sino kaya to?
Sige, sige. Rad, ituloy mo yan, Rad.
Sino kaya yan?
President John Hillary!
Dun, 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 dun. Din balabagan!
Jana pa rin!
Jana Cording pa rin, jambong-jumbo na si Jana noon pa lang.
Woo! Napaka-cute eh, no? Tinan mo, pre.
Yan.
Gagi, ang cute.
Tama, tingin na
Ang cute.
Ang cute eh.
Ow!
Miss China!
Ay, parehas pa sila ni Kian, yung bata.
China! Konnichiwa! Japan pala yun.
China, nag-Mister China ba si...
Oo!
Oh!
Oh!
Destiny!
Theory.
Remember me.
Saan ang punta?
Ayan si Jana noon.
Kapag nag-iisa.
Hindi lang yan. Marami tayong picture ni Jana dyan. Dag, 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 dag. Tatlo yan, boss. Ayan, o, ito yung una, Miss China.
Oh.
Ito yung pangalawang picture ni Jana.
Oh, yes,
Graduating, Jumbo.
Ayun!
diba?
Kasama si Lola. Graduating din.
Ayun!
Yan,
Yes!
Yes, diba? Hi, Lola!
tatlo siya. Yan, tatlo.
Ooh!
Ba't ganun?
Ba't ganun? Ang creepy!
Jumbo pa rin eh, no?
Huwag na yan! Ano pa naman yan, ha?
Ito na si Jana ngayon, Christmas party.
Yan yun!
Yes, Christmas party.
Yun,
Ah,
Eh, kaya
napakaganda
Cute
na, body boot
naman.
girl and
sweet girl?
eh, sweet girl
beautiful!
Sweet girl pala si Miss
eh.
Paano ba yan, pre?
Jana.
Jumbo pa rin pero na-manage niya nang dalhin yung sarili.
Yes, President.
Oh.
Jumbo?
Ooh!
Pero na-manage siya sarili.
Na-manage ang sarili.
Yes.
Jambong na-manage.
Jambong naman.
Jambong na-manage. Ito na ang sunod.
Ayun.
Muse.
Aladdin!
Aw!
Rol, patugtugin mo na yun, Rol.
You.
You.
Jai Sedano.
Jessian.
Ay, Jessia.
Yes.
Sedano.
Parang ano yun, no?
Jessia Sedano.
Ayun.
Ano? Pampis pa dati ganito. Hindi na ganito.
Pam
Napakaganda.
Hindi pa yan. May isa pa tayong itatagdag dyan.
pambadimpol siya.
Ayun!
Ayun.
Napakaganda naman niyang babae
Napakaganda.
Ayun.
niya.
Napaka naman.
Shades on with the lips.
Ano, ano post? Paano post? Gaya natin. One, two, three.
In three, two, one!
Sabi nga.
Hindi ko ma- hindi ko kaya.
<laughs>
Tabingi ang uso.
Tabingi ang uso.
Ba't ba ganyan?
Basta yun, Jai.
<laughs> Tabingi ang uso. Oh.
Ito na si Jai ngayon.
Oh my God.
Ayun,
Ayun!
Yung napakaganda.
napakaganda.
Diyosang
Napakaganda
Diyosa, Diyosa,
Diyosa.
talaga.
Diyosa.
Inspired yata.
Diyosa.
Inspired siya.
Inspired na to, pre.
Inspired.
Inspired na.
Oh, pero, pero naka-brace pa eh.
Inspired.
Shout out sa tropa.
Oh.
Na-aversus. Aversus.
P J.
P J.
P J Paglinawa.
Yan. Ito, ito, ito hindi Snapchat eh, no?
Malinaw na malinaw. Oh.
Mm, natural yan.
Snapchat. Ito na ba ang last natin, pre?
Napakaganda. Ooh.
Oh, this is the last.
Ito na ba ang last natin? Sa tingin nyo?
A.
Sino kaya ang last?
A.
Hulaan nyo!
A.
Abo ba?
A.
Oo, oh, yun ang last.
A.
Kung kabagakanan dyan,
And
A.
yan, hindi mo ba alam? Oh, oh.
Oh.
sabi ko na nga ba,
Oh.
A.
mukhang kalbo.
Oh.
Ito na sikat!
Oh.
A.
Oh.
Go!
Go.
A.
Oh. Oh.
Ayan na, napakaganda naman talaga.
Nene pa!
Oh.
Oh my God, it's a beautiful, beautiful.
Oh.
Yeah!
Yeah, yeah, hindi
Aray ko!
Wala ko na alam.
alam.
Oh.
Oh my son, had a farm, had a home, yo.
Oh.
Nakatayo sa pader si Catherine.
Oh, hey, yo, A,
Oh.
Hindi mo ba alam na pagkaganda ng ngipin ay
A, A, A,
Yo!
hindi
Yo!
A,
matatapos ang
Yo!
yo, yo,
Yo!
kagandahan niya.
yo.
Yo!
Ito na siya ngayon, papakain ka na yan, nakapana na siya.
Oh.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yeah, bring it down your
Naka-arrow. Far arrow.
Oh.
Oh.
Find your target.
arrow.
Si...
Arrow.
Ko,
Ito, Catherine Angelic Montera.
Ooh.
yung isa patingnan mo muna.
Ito yung unang picture niya ulit.
Um,
Ayun.
Kumukha niya ni eh. Kumukha ni Kalel.
Si Kalel, yung bunso, no?
Oo nga, no.
Oo.
Kamukha nga.
Ba, eh, si Josh
Sino pa yon? Si
Oh,
nagsabi na. Si Josh.
Catherine?
oh, si Josh nagsabi na. Wala
<laughs>
Hi,
po kami pakialam
Joshua,
hi, Catherine.
doon.
ano mo, kitang-kita mo naman.
Di may aso, boy.
Josh,
Yung mananakmal.
May aso, creepy.
Hmm, buti ka.
Nakaka-creepy ng aso.
ano ba naman yung asong yan?
Ito na si Catherine ngayon, basta yun nga. Ito na si Catherine ngayon.
Ooh.
Arrow, find your target.
Ito na Samboy, freestyle natin para sa mga klase, walang mura, walang masamang salita.
Style, style.
Oh.
Walang hindi pinaghandaan.
Oh.
Battery low.
Battery low.
Samboy, umpisahan mo. Para salamat para sa klase mo yan.
Thank you sa lahat. I love you all. Oh my God, oh my God, I love you.
Oh, oh! Ikaw naman nyo. Wala mo na mabit.
Material.
Three. Tan, tan, tan.
Material.
Ikaw na ang.
I love you, mga classmate ko. Huwag nyo akong i-comment, yo. I love you all. Let's go, Allen.
Ikaw pa mo, Diyos.
Ikaw na. Yo!
Yo.
Humanities and social science, napakalupit.
Yo! Yo!
Hindi nyo ba alam sa amin ay walang galit?
Yo!
Kasi kami pinakamaaangas sa lahat. Walang makakatao pag sama-sama lahat.
Yo!
Ikaw na, Josh.
Yo, mami, miss ko kayong lahat.
Yo!
Pero ang solid kasi na memories. Yo, yo, solid ang humanities.
Yo! Yo!
I love you, I love you. Gagraduate na.
Yo!
Yo! Graduate na kami.
Yo!
Pwede yung pinte, pwede yung pinte.
Kumakain kami.
Pwede, pwede nyo. Gusto nyo bang gawa namin ng kanta ang Humanities and Social Sciences with our manager, Chase Porter?
Social Sciences.
Bumi!